Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nasungkit na ng Pilipinas ang Guinness World of Record para sa Largest Human Lung Formation. Alamin natin ang balitang yan mula kay Bien Manalo. Yes, Bien?
Yes, Luisa, panibagong world record ang nasungkit ng Pilipinas ngayong araw. Ito'y matapos makuha ng bansa ang Guinness World Record bilang Largest Human Lungs Formation. Alas 4 pa lang ng umaga, nagtipon-tipon na sa Quirino Grandstand ang mga kalahok mula sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila sa komemorasyon ng World TB Day ngayong araw. Kabilang sa kanila ay healthcare workers, medical students at mga empleyado ng Department of Health at mula sa iba pang ahensya ng pamahalaan.
As a nursing student po kasi, syempre yung number one responsibility po talaga namin is to promote good health and well-being of the person po. So, ayun, syempre mas nakaka-proud lang kasi kasama kami sa advocacy and program po na to.
Importante po na dumadalo po tayo sa mga gantong event para maging aware din po tayo sa paligid natin, hindi lang po sa sarili natin.
5,596. Panibagong kasaysayan ang inukit ng Pilipinas. Ito'y matapos masungkit ang Guinness World Record bilang Largest Human Lungs Formation na may 5,596 participants. Nalampasan nito ang record ng India na may mahigit 5,300 participants noong December 2017.
Pinakita ng mga kababayan nating Pilipino, pag tayo ay may ginawang gustuhin, mag-break ng Guinness Record, lalo ito yung largest human formation organ, human organ formed by people, 5,000 plus na break natin ang record. And the idea is World TB Day. Kailangan malaman ng tao, meron pa rin sakit na TB at walang stigma dyan. Nagagamot po ang TB. So active case finding tayo, no? Lahat ng mga may ubo, ine-x-ray natin yan, may sputum test, molecular test. Nakakuha din nga ako ng donation galing sa South Korea ng mga molecular test, yung RT-PCR testing ng TB. Yun na kasi ang pan-test ngayon eh, kagaya nung sa COVID.
Luisa, ayon sa kalihim ng Kagawaran ng Kalusugan na si Dr. Teodoro Herbosa, hindi ito ang unang beses na susubukan nilang muling makasungkitan ng record. Pero aniya, ang pinakaprioridad pa rin ng ahensya ay masugpo ang tuberculosis sa bansa at paigtingin pa ang kampanya laban dito. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Luisa.
Maraming salamat, Bien Manalo. Samantala, bumuo na ng task force na mag-iimbestiga sa isyu ng resort sa Bohol Chocolate Hills ang Department of Interior and Local Government. Sa isang pahayag, sinabi ni DILG Secretary Benhur Abalos na iimbestigahan nito kung responsable din ba ang ilang lokal na pamahalaan sa Bohol sa pagtatayo ng resort. Tiniyak naman ng DILG kung makikita nila sa investigasyon na may pagkukulang o paglabag ang mga LGU ay hindi nila o hindi sila magdadalawang isip na kasuhan, suspendihin o kahit tanggalin sa pwesto ang sinumang opisyal. Matatandaan na sa ngayon, sarado na ang resort matapos maglabas ng temporary closure order ang Department of Environment and Natural Resources. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako si Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.